Ayun guys, uh, welcome back sa channel natin. Dito tayo ngayon sa Antipolo, sa project natin. Magbubuhos kasi sila ng flooring dito sa ground, ground floor. Ngayon, pakita ko sa inyo yung ano, abang natin ng, sa mga power outlet. Um, kung paano ko nilayout yung P V C niya. Kasi kailangan maabangan natin ito ng P V C before makapagbuhos sila. Ayan, ganyan. Um, naglalagay sila, nag-gravel bedding nila na sila. Tapos na-tamper na nila. So niya magbubuhos na sila. Nilagay ko na yung mga P V C pipe. Ayan. Ito yung P V C pipe natin. Ayan. Ito yung dulo ng isang outlet yan. Papunta yan dyan. Tapos diretso doon. Tapos takbo doon. Then ito, naka back to back outlet yan dito. Yan, na ito. Tapos diretso pa pa ganun. Tapos dito. Then dito. Then takbo dito sa ating panel board. Dito kasi mapapapwesto yung panel board natin. Ah, tapos may ilang P V C pa yan. Itong P V C to, abang to, diretso yan doon. Pupunta yan sa ano, sa water heater doon sa kabilang banyo. Then itong P V C to, lalagyan natin dito, labas doon sa kitchen. Kasi yung kitchen nakaboot yung circuit breaker nun. Yan. Ito kasi bali walong circuit breaker. Itong sala lang, tsaka itong isang bedroom na naka-isolate. Yan. Um, ano yan? May sariling circuit breaker. Wala lang naman yan na out. Let yung papatak. Yan. Pakita ko sa inyo mamaya pag finish na.
Ito nga pala, um, lahat yung pataas niyan, hanggang dyan lang sa circuit breaker or sa panel board. Lahat yan mga outlet yan dito. Kumbaga sa ground floor lang yan, walang outlet yan na connection sa second floor. Um, may isa tayong P V C spare kasi baka maglagay tayo ng water pump para may abang na tayo from panel board papuntang water pump. Tapos pag yung magdudugtong nga pala kayo ng ganitong P V C, yan natin yung hub, kailangan sa direction lang yan. Yan, papunta doon. Tapos ito, yan, lahat siya. Yung kung itong side na to is papasok, lahat ng ano, dugtong niya, papasok din do sa, um, loob ng P V C. Ang purpose nun, para mabilis nyo ipasok yung wire. Kasi pag halimbawa, nagsalubong yung dugtungan ng P V C, uh, malaki yung posibilidad na bumangga pag pinapasok nyo na yung wire or mahirapan kayo magpasok ng wire.
Yan guys, ito yung papunta na kay panel board. Dito natin lalagay yung panel board. Yan. Tapos yun yung abang natin galing naman sa taas yun. Yung ilaw, outlet. Yung main dun din dadaan. Yan. Tapos yung isang ano, spare yun para sa aircon. Kung maglagay ng aircon kasi wala pa kasing propose. Lagay lang ng spare para hindi na magsisilsil. The same dito. Ito kasi, Ito, pupunta to doon sa water heater, dun sa bathroom dito sa baba. Si multi-point, ayun yun, oh. Doon lumabas. Diretso doon, bababa doon. Tapos doon sa ilalim na ng lavatory, yung outlet ng um, water heater kasi multi-point yun. Then ito naman, itong next P V C, ayan, dito yan, sa outlet. Dito, mas takbo doon, outlet din doon, then outlet doon sa ilalim ng um, stair, then outlet din dito, back to back outlet yan, papunta dito. Outlet din dito guys, ayan. Papunta naman doon, ayan. Tapos ito lang magkasama itong um, nakahiwalay na kwartong to, saka itong sa sala. Bali walang outlet lang yan. Ngayon kung magdagdag, pwede pa naman. Ito, magiging back to back yan kasi isang outlet dito. Hindi na lang natin sasama. Dito, outlet dito sa labas. Then the next nating P V C, ito abang, papunta na siya sa kitchen. Yan. Diretso yan doon. Bumaba doon kasi may drop yung kitchen natin yan. Yun yung magiging kitchen. Bukod, nakabukod yung outlet nun na circuit breaker kasi pagdating doon sa kitchen, medyo matataas na yung load like oven, um, yung mga um, rice cooker, ref, ayan. No? Tapos nakabukod din yan. May isa pa, ayan. Isa pang out. Tapos isa pang P V C. Diretso din sa kitchen. May spare tayo para if ever may magdagdag pa ng load na kailangan ng sariling circuit breaker, may spare tayo. Hindi natin kailangan magbakbak. Ayan. Kaya apat yan guys yun. Yung outlet naman kasi sa second floor yun, sa taas din dumaan yan. Yan, kaya ito, lahat ito outlet lang dito sa ground floor. Apat na yan. Isa is, is spare. Yun. Yan, kasi kailangan bago mabuhusan to, yan, nagtatamper na nga sila. Nakaabang na to. Ah, pag, pag nagbuhos sila, ah, wala tayong babakbakin. Ito nga pala, susunod kong gagawin. Ito din sa loob. Yung abang nung sanitary pipe para sa water closet, sa lavatory, shower, yan. Yan ang masusunod kong iabang. Pakita ko din yung mga video niyan, guys.